Magpapayaman tayo sa Saudi gamit ang mga bote ng tubig. So, panoorin nyo kung paano po ito ibibenta itong bote ng tubig sa machine po dito sa Saudi at paano po tayo kikita nitong mga bote na ito, <laughs> mga kuys magayas. So, panoorin nyo hanggang sa dulo ng ating video. Ibibenta natin tong mga bote na nakoleksyon ng boss namin noong Eid.
Kalakal boys tayo ngayon. <laughs> So, binigyan tayo ng location. Hindi naman yun sa akin, eh, sa boss namin yun. Tapos sabi niya, try daw doon. First time. Nakita ko to sa video ni Billy Jack na points lang yata, hindi pera eh. So, titingnan natin kung ano talaga. Points ba o pera. So, ihulog natin to sa Dropbox. <laughs> Okay? Mamaya, video ko kayo. Update ko kayo ha.
Approaching na po tayo sa ating location o destination kung saan po natin ibibenta yung mga bote.
Mukhang natatanaw ko na mga <laughs> kuys, mga gayas. Ito na siguro yon. Dito na siguro ako yayaman sa Saudi. Sa mga lakal ng bote. <laughs> So, ayan na siya. Oh. Ayan. Mabasahin niya yan. Oh. Recycling station for plastic. Ayan. Recycling. So, dadalhin natin to. So, panoorin niyo kung anong proseso. <laughs> Ito na yung plastic natin. Recycle na ito. Okay. Recycle itong so, tingnan natin kung ano yung proseso nito ha. Ito na siya. So, ito. Number 1, English tayo. Tapos number 2, log in by visitors. Number 3, close the door. Ano to? Close the door. Number 4, keep your hands away from the door when you close it. You can donate the amount. Ano to? Print the receipt and use the balance at the Makan Algadi. So, try natin kung ano yung proseso nito. Okay.
Pagpasensya nyo naman kuys magayas dahil <clears throat> against the lights talaga siya, no? Hindi nyo makita yung nakasulat sa screen.
Number 1, select English. Saba English nito? Ayan.
Kita nyo ba? Ako lang nakikita. Ano masyado kasi. Ayan. Ito yung araw. Nakikita yung araw mga quiz. English. Tapos log in by phone. Log in by phone tayo. Log in by visitors. Ano to? Door is open, please wait a second. Ano to? Please put a bottle on the one. Two. Two. Ano to? Maramihan ba to? 3, 4, 5, 6. Ayaw.
So, ang paglunod nito mga kuys, mga guys, ay kailangan mo siyang isa-isahin tapos antayin mong gigilingin yung isa bago mo ipasok yung isa. Kaya yung una ay talagang niluluwa siya, no, kasi tinudo ko lahat eh. Dapat isa-isa lang at malalaman mo naman, mapapansin mo kung kinakain na kasi tutunog siya sa loob, no. Dapat isa-isa lang talaga.
Living, gigilingin pa niya sa loob. So, naka 28 bottles na tayo. Ayan. Pero marami pa. Ganito yung proseso niya mga kuys. Ayan. Pasok mo. Tapos hilain niya pag matapos siyang magiling. Gigilingin niya siya. Ayan. Ayan. Hindi niya kakainin hanggat may laman pa.
Tumatatak yung ano doon. So, nasa 56 bottles, no? Yung napasok natin. So, ang sunod is, ano to? Ang sunod is clear the door. Ayan. Clear the door. 64 bottles. Okay. So, keep hands away. Okay. Pagkatapos, print. Total of 1.28. Ayan, oh. Total of 1. So, print natin. Ayan, ito na po yung resibo. Resibo lang, walang ano, walang money. So, we are done mga kuys, mga gayas, no? Ayan. So, ito lang pala matatanggap natin. Resibo. Resibo lang matatanggap natin, no? So, tingnan natin kung ano yung pick up. Parang pwede yata ito sa mga ano, sa mga ay, resibo, resibo. <laughs> Hindi pala pera. <laughs> So, bigyan natin sa amo natin. Itong, okay. Yun lang. Yun lang mga kuys, mga guys. Ewan ko kung nakikita nyo yung ano. Kasi yung ano, maaraw kasi. Against the light yung ano, monitor, hindi masyadong makita. Pero yan lang yung code niya. Oh. 1.28.
So talagang pinaka-aim nito mga kuys mga guys or pinaka-goal nito ay talagang napakalaking tulong po to sa ating kalikasan o environment dahil yung mga plastic po, isa po yan nakakasira po sa ating kalikasan o sa environment. Kaya po nilagay po na itong machine na ito para naman po ay maibsan yung mga basura sa ating bansa mga kuys o saan mang sulok ng mundo mga kuys mga guys, no? At higit pa dyan, at isa pa dyan mga kuys mga guys, ay nakakatulong din to sa mga local po dito ng mga Saudi Arabia na kasi yung points nito mga kuys mga guys is donation po to sa mga tao din. May mahirap din naman dito, mga special. Doon po napupunta yung mga points nito mga kuys mga guys, no? Isa din po yan sa napakalaking tulong at higit sa lahat ay yung kalinisan mga kuys mga guys, no? At dahil umabot ka sa dulo ng ating video, may karapatan ka pong mag-like, follow, subscribe, and share, and comment. God bless all. Peace.